Sa kalagitnaan ng Joint Sail Patrol mga tol ng Pilipinas, Amerika, Australia at New Zealand, merong nakitang lumilipad na drone, naispatan na drone mga tol, sa ibabaw ng barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea mga kapatid. Kaninong drone yan na ng ating aalamin ngayon dito sa reaction video natin? Samahan ninyo ko mga kapatid.
I'm just a young nigga chilling on it. First time I seen ice was a first.
Alright, welcome ulit sa ating bagong video reaction, review, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa. Ang video panonoorin natin ay mula sa News 5 Everywhere Frontline Tonight mga tol. Kung saan ilang drone nga daw mga tol ang naispatang lumilipad sa ibabaw ng BRP Jose Rizal sa West Philippine Sea habang nagsasagawa ng Joint Sail Patrol ang Pilipinas, Amerika, Australia at New Zealand mga kapatid, no? Samahan ninyo ko pag-aralan at pag-usapan natin ito mga tol. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayo reaction video tulad nito. At kung ikaw ay nanonood naman sa Facebook page, syempre huwag mong kalimutan mag-follow and like. Maraming maraming salamat sa mga bago nating kaibigan. So pag-usapan na natin to mga kapatid, panoorin natin ang balita at bigyan natin ng reaction video. Huwag na natin patagalin pa, panoorin na natin to.
Naispatan ng ilang drone na lumilipad sa itaas ng barko ng Pilipinas habang nasa West Philippine Sea.
Okay.
Nangyari po yan sa Joint Sail and Patrol ng Pilipinas kasamang Amerika, Australia at ang New Zealand.
Ang tanong, kanino itong mga drone na to? Ito ba'y isa sa mga barko nakasali dito sa Joint Sail Patrol na to? No? Isa ba to sa Amerika, sa Australia o sa New Zealand o sa China mga tol? Alamin natin.
Nasa frontline ng balitang yan si Brian Castillo.
Mula sa dagat ng Zambales, sanib puwersang naglayag ang mga barkong pandigma ng Pilipinas, Amerika, Australia at ang first time na sumama na warship ng New Zealand.
Ba, kakaiba warship ng New Zealand, oh. Iba itsura, oh.
Para sa 2 araw na multilateral maritime cooperative activity sa West Philippine Sea, unang nagtungo ang joint sail ng apat na bansa malapit sa Recto Bank sa Palawan. Kalahok dyan ang American destroyer na USS Fitzgerald, HMS Ballarat, HMNZ Aotearoa at ang sinasakyan naming BRP Jose Rizal.
So okay, sa mga nagtatanong, bakit ba ginagawa ito ng Pilipinas mga kapatid? No, ito'y pagpapatibay lalong-lalo na ng interoperability. Lalong-lalo na mga kapatid sa panahon ngayon, di ba? Unstable, hindi natin natitiyak kung kailan bigla na lang sisiglab mga kapatid ang matinding labanan. So mas maganda yung merong mga ganitong klaseng paglalayag para mas na ano tayo, nagkakaroon nga ng mas matibay na interoperability. Alam natin kung paano tayo makikipag-ugnayan, 'di ba, sa ating mga kaalyadong bansa. Kasi itong lahat ng mga to, mga like-minded countries natin yan, sinusuportahan tayo niyan sa ating mga ipinaglalaban, sa ating karapatan dito sa West Philippine Sea.
Sa gitna ng pagsasanay, nagpakita ng puwersa ang limang barko ng China. Napalapit pa nga ang BRP Jose Rizal sa lokasyon ng isang Chinese Navy Luyang Class Destroyer
So nagpakita, mga tol, ang mga barko ng China dito. Nagparamdam, nagmasid.
na may bow number 165.
Nagkaroon lang ng instances na kung magla-launch tayo ng aircraft, kailangan natin mag-change ng course. Pinaka-nearest nila is 3 to 5 nautical miles sa atin.
Kinagabihan, naispatan ng ilang drone na lumilipad sa ibabaw ng BRP Jose Rizal.
Yun na.
Hindi pa tukoy kung saan ito nanggaling.
Makakaapekto lang naman ito if it is weaponized. We have existing countermeasures for that, for
So inaalam kung kanino galing, mga tol.
drone attacks.
Sa kabila niyan, nagpatuloy pa ang joint sail at patrol. Hindi nakita sa video, pero na-monitor din ang American aircraft carrier na USS Nimitz sa West Philippine Sea.
Ooh, nasa West Philippine Sea aircraft carrier ng Amerika.
Sumabak naman sa replenishment at sea exercise ang BRP Jose Rizal, katuwang ang oil tanker ng New Zealand. Habang ang US warship nagkaroon naman ng refueling exercise. Ganito malamang yung magiging senaryo kung sakasakaling kinakailangan magsagawa ng resupply sa gitna ng dagat. Halimbawa, ang maubusan ng krudo ang barko ng Pilipinas sa gitna ng isang misyon ay pwedeng magpasaklolo sa mga kaalyadong bansa tulad na lamang nitong oil tanker ng New Zealand.
Yun yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga ganitong klaseng pagsasanay, joint sail patrol, para if ever, mga kapatid, na magkaroon nga ng emergency sa gitna ng dagat, tulad na lang halimbawa mauubusan ng krudo, di ba? Alam natin kung ano yung mga dapat gawin, alam natin kung ano yung dapat na takbo, kung ano yung dapat na pag-communicate dito sa ating mga kaibigan o kasamang mga bansa, mga kapatid, di ba? Kesa naman yung hindi natin alam kung paano tayo makikipag-communicate sa kanila. Kaya mahalaga yung mga ganitong pagsasanay. Kaugnay naman doon sa namataang mga drone, syempre, dahil nga magkakasama itong mga barkong to, syempre meron niyang mga radio na pag-uusap. Pare-pareho sila, hindi nila alam kung kanino itong mga drone na yan. Kaya yun yung inaalam ngayon kung kanino. Pero dapat, di ba, meron sila mga drone jammer dyan?
Bukod sa iba't ibang military exercise, nagkaroon ng personnel exchange o palitan ng ilang tauhan ang Pilipinas, Australia at New Zealand. Mula sa West Philippine Sea, nagbabalita
Okay, so ito yung nangyari ngayon dito sa West Philippine Sea, no? I-recap lang natin, mga tol, habang nagsasagawa na gabi na eh, habang nagsasagawa ng Joint Sail Patrol etong ating bansa kasama yung ating mga kaalyadong bansa, merong naispatang ilang drone na lumilipad sa itaas ng barko ng Pilipinas. Well, wala pa tayong alam kung kanino itong mga drone na to, mga tol, no? Ito'y nagmamasid, ito'y nanonood, no? So, dapat sa mga ganitong pagkakataon, meron silang mga ganyan eh, yung no-fly zone, mga ganyan mga bagay. Well, lipat tayo ng isang balita, mga kapatid, no? Ipagpatuloy lang natin to.
Sabi rito, mga kapatid, mula rito sa UNTV News, naniniwala daw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mababawasan ang korupsyon dahil sa pagbaba o pagpapababa ng halaga sa materyales ng mga proyektong pang-imprastruktura ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Well, ang problema naman kasi, mga tol, kahit mababa ang presyo <laughs> ng mga materyales, eh doon sa kanilang nililista, overprice. Di ba nga marami na tayo napanood, mga tol. Halimbawa yung Cat's Eye, sabi nasa 1,000 plus lang daw yun. Pero ang nakalagay doon sa parang kontrata nasa 11,000, mga tol. Ultimo nga sa mga body cam eh. Pati meron ngang computer eh, di ba? Set of computer na nagkakahalaga lang ng 10,000, ginawang 10 million eh. So kahit mababa siguro ang presyo, mga tol, hindi pa rin mababawasan ang korupsyon kung yung mga korap eh nakaupo pa rin doon sa pwesto. Well, panoorin na lamang natin itong report na to. Mabilis lang naman to.
Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mababawasan ang korupsyon dahil sa pagbaba ng halaga sa materyales ng mga proyektong pang-imprastruktura ng Department of Public Works and Highways sa DPWH.
Nako, nako, nako. Hindi ganun ang paraan ng pagpapababa ng <laughs> pagpapawala ng ano eh, ng korupsyon, mga tol eh. Kasi nga dinodoble nila ang presyo dahil sa kickback eh. Halimbawa, isang bakal, sabihin na lang natin mabibili mo ng 1,000 isa, gagawin nilang 10,000, di ba? Walang ano eh, walang kinalaman talaga yung pagbaba ng presyo eh.
Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pre-departure speech bago magtungo sa South Korea para sa APEC Summit. Kaugnay nito, tiniyak ng Pangulo na hindi maapektuhan ang kalidad ng mga proyekto ng gobyerno. Ang reforma naman na ito ay susundan na niya ng ibang mga ahensya. Ang matitipid na pondo ay ilalaan sa mahalagang programa.
So let me be clear. The quality of what we build will not be compromised. The only thing weakened will be corruption. In this light, the DepEd, DA, DILG, DOH, DOTR, NIA, and all other relevant agencies shall immediately follow the same pricing system as that of the DPWH. The savings we secure will go where they matters most. The programs that uplift families, support livelihoods, and strengthen communities.
So kumbaga ang tinutukoy naman pala dito, mga kapatid, ganito. No, for example, mga kapatid, ang isang proyekto ay nagkakahalaga ng 50 million. Pabababain ngayon nila yung presyo. O sige, tapusin ninyo yan sa halagang 20 million, parang ganon. For example lang, mga kapatid ah, diba? Hindi sa kasi nakalagay dito pagpapababa ng halaga na sa materyales. Pero tinitiyak daw nila na hindi makokompromiso yung tibay.
'Di ba? Yung tibay. Well, mga kapatid, ganito lang naman yan eh. Minsan kasi kaya lumalaki ang presyo ng isang proyekto dahil nga dinodoble nila yung presyo. Gets ninyo? Tulad nga no sinabi ko, for example, matatapos mo tong isang proyekto na to ng halagang 20 million. Diba? Matatapos mo yan, matibay. Pero dahil dinoble nga ang presyo ng materyales, nagiging 100 million for example ang presyo. 20 million lang talaga ang pampagawa nun. Kung ang presyo halimbawa ng mga bakal, 700 isa, gagawin nilang 7,000 isa. Alam mo yun, ino-overprice. Dahil nga ng mga kurakot na yan, mga tol. Ngayon, bilang isang Pilipino, ano ang inyong masasabi dyan? Comment na lamang kayo sa ibaba. Hanggang sa muli, mga kapatid, ako nga pala si Siobal D. Peace out.